May akin na ako dalawa.
Nakakay mo.
Seven Ano ano pero rin pre, huwag mo lang yung mga ang mo kung hindi mo na Kung mapanatag, kontento, sa dalawa.
Eh, wala. Hindi, wag kang ma wag kang maano, wag kang makontento sa dalawa. Kailangan nag-improve ka dahil sa nakadalawa ka na, next akay mo, tatlo na, ganun.
Ito na.
Ikaw, lalo ka na.
Kaya nga.
Ha? Ha? Dapat, ano, pagpursigihin mo, sumampalataya ka, magpanata ka. Kada tupad mo sa koro, manalangin ka bago ang pagsamba.
Oo.
Bago tayo pagsamba.
Ano binibidyo tayo? Eh. Paano ba kayo?
Na, uh, ako, ako sabihin ko na, meron akong pinasusubok, tatlo.
Eh, tata ko.
Pero hindi pa rin ako humihinto sa pag-akay. Pero nagmi-mission ako. Kumakausap ako ng mga kaibigan ko. Tapos, naano niya ako. Sana po makinig kayo. Hindi lang man ang pagmimisyon sa pamamagitan lang ng pagdala sa gawain.
Ganun ba?
Siyempre, may mga palabas na yan. Net twenty-five, Gem T V. Akala natin. Lalo-lalo ka na, Justin. Ikaw, ito si Justin.
Siyempre, mausik tayo ng mga sanlibutan.
Ito si Justin. Pakita mo si Justin. Pala kaibigan yan. Kailangan Justin, makaibigan mo.
Nahirapan na ako. Minsan naglalasing na lang ako.
Hindi, mahirap yun.
Usik ako sa ano, mga...
Ilubog mo sa alak yung ano.
Kaya nga, nag-uusik na ako.
Problema mo, kapatid. Hindi ganun.
Oo.
Nausik talaga ako. Mga makayanan na problema ko. Pero pinapano ko lang sa ama.
Ilapit mo sa ama, kapatid. Feeling mo yun.
Huwag kang matipod, kapatid.
Kanta ka na, kanta ka na dito.
Hindi kanta na.
Tama na, cut mo na yan.
Huwag ako. Cut mo na yan.